Mga kaibigan, welcome back po sa inyo. Marami tayong pag-uusapan dito. Kevin Quiambao, mukhang nagka-problema ang trip to US nito. Pero tuloy mga kaibigan at naghahanap pa ito ngayon ng skills coach dito sa Sacramento. Rhenz Abando, tinambayan po ang ring sa ligang labas. At ito, NBL versus B-League, naglabasan na ng lineup. Dalawang teammate ni Kai pumasok sa NBL. Eh yung dalawang Pinoy kaya nakasama sa pool ng Japan, pumasok kaya? Eto, simulan po natin kay Rhenz Abando. Mga kaibigan, eto po yung laban nila kagabi. Kasama niya sila Kiefer, sila KQ sa larong labas. Eto, makikita natin yung performance nila Kai. Talagang tinambayan niya yung ring, mga kaibigan. Talagang nakakamiss yung laro niya sa Pro League. Pero sa pagkakaalam ko, hindi pa siya pwedeng bumalik dito sa KBL sa season na ito. At eto, malamang sana sa Japan B-League na siya maglaro, mga kaibigan. At next month, posible natin siya makita sa Jones Cup. Strong group mga kaibigan, defending champion po sila dyan. Shoutout sa kaibigan natin si Coach Charles Chu mga kaibigan. So yan, nakikita natin, tinambayang maigi na rin Rhenz Abando yung ring. Talagang halatang sabik na sabik sa laro ang ating kababayan. Sana makalaro na talaga ito. Ngayon, punta na po tayo sa NBL Australia versus Japan B-League. Ito po ay parte ng plano ng B-League na makapag-produce ng 5 NBA players by 2030 sa pamamagitan po ng pagbuo ng B-League United Team o selection mula B-League na ilalaban nila overseas pati na sa NBA at G-League sa hinaharap. Ito po pala yung pinadalang lineup ipapadala ng NBL sa Japan. Napansin ko agad dito mga kaibigan, dalawang dating teammate ni Kai Sotto sa NBL ang napasama dito, si Sunday Deck at Todd Withers. Yung mga solid fan ni Kai, kilala nyo po yan. At ang B-League, nilabas na rin po nila ang lineup nila para dito. Kasama man po si Kiefer Ravena at AJ Edu sa player pool ay nakakalungkot man, hindi po sila napasama sa final lineup. Halos lahat po ng nakikita ko dito ay Hapon, isa lang ata o dalawang import. Ewan ko kung available si Kai, baka hindi rin po siya nakuha dito kahit dominating siya sa Japan. Kasi mukhang priority po ng Japan B-League yung mga young Japanese players nila. Pero sana pag NBA or G-League yung kalaban nila, mapasama na po si Kai at yung mga Pinoy players natin sa Japan. So ngayon, punta na po tayo kay Kevin Quiambao at sa NBA nito. Naglaro pa po siya kagabi sa larong labas kasama sila Kiefer at Renz. At kanina po, nagtraining pa siya dito sa atin mga kaibigan sa Makatuwid. Mukhang nagka-problema ang kanyang pagpunta sa Amerika base po sa mga sinabi niya na first week daw ng June ay alis niya mga kaibigan. Hindi natuloy. Then sinabi niya next week, second week po bali ng June, hindi natuloy. So anong petsa na? Pero mga kaibigan, kanina lang po ay nagbigay po siya ng senyales na tuloy ang kanyang pagpunta sa US para abutin ang kanyang pangarap na NBA.
Ito po yung post niya sa Instagram story niya, mga kaibigan. Naghahanap daw po siya ng skills coach sa Sacramento, California. Matatandaan pong sinabi niya before na si Chris Johnson Hoop ang trainer niya pagdating niya ng Amerika at posible din daw po si Drew Hanlen na trainer ni Haliburton. Basically, talagang nagka-problema si KQ kaya na-delay yung kanyang biyahe sa Amerika. Pero sana maayos lahat para makapunta na siya doon at sana palarin po siya sa pag-abot niya ng kanyang pangarap.